Hello, mga maringkay! Happy kay ko kay nagabot na akong gipaabot nga parcel. Pero shh, didto na ko ni gipa-deliver sa office para dili makita ni Itay. Kay gakusmod biya na siya basta magsagunso ng atong parcel, no? So, kaganina, nag-text siya sa ako nga moapil daw siya og Christmas party sa mga PNP retirees. So timing gid kayo, no, kay ma-open na ako ni siya nga wala si Itay. So daliun ko ni siya open para pagkahuman ilabay na nako ning karton kay para pag-abot niya walay ebidensya. So ato na abrihan. Yee, excited!